Ay! So good! Ay!
Ingana gyud ang Pinoy, no? Bisag nagduko ka, nya kaila ka, unya ganahan ka managad, masampit gyud ka. Pero kaila ka nya dili pud ka ganahan niya, dili jud ka masampit. Na tinuod man na oy, dili na bugal-bugal. <laughs> Ana lang, so mga today mi ni Jace sa Sugod, Southern Leyte to buy food kay you know mga bata. Oras-oras kaon. Lahat na nag-stock, labi na akong Korean na may request nga watermelon, ice cream, et cetera. Dapat mahatag kay mabuang og pinakalit murag iyang mama. <laughs> So motor lang mi kay maayo ng open air, naka-helmet naman para pag may checkpoint is sulpot og wa nay hunong-hunong kay ang mga L D O nagabantay ra dinaa sa likoon. Makurat na lang ka, tuwa ra sila. <laughs> So bitaw need na talaga ng helmet kay uso karon ang mga disgrasya labi na sa probinsya kay walay mga traffic lights. Unya naa say mga iro daghan mulabay ra da maligsan o apil pug ka. Usa pod na nagmotor rami kay ang pamasahe is forty na for non-student. Iba pa yung dadalhin mo. So forty. Mm, balikan magkano na yon if may dala ka na grocery na di karton. So mas maayo ng motor, dali mo gasolina ra kag two hundred, then balikan na yon. And then hassle free, dali ra ka maabot sa inyong balay. Ganon. And I miss riding a motor kay sa Korea puro lang ta kotse, no. Wala gyud ko kasakay og motor sa Korea. Kaya ang mga motor dito delivery food lang. Dili pareha sa probinsya diri nga makasakay tag motor, cab ug uban pang habal-habal ganon.
So nakalabay di mi sa buntok kay fiesta.
Mm, napoy mga kuan o N D D R C <laughs> charis.
So daghan og pista ning January, no, sunod-sunod ha, pero dili man ta kadisko.
Kina man tay mga sigbin nga dala.
So puyo sa balay. So wa kadugay di ara mi sa sugod na perteng inita gyud. So nami Jessie sa high school. So kani siya gipicturan sa among classmate.
Meet.
So ayan, gituod po daw, no, kay murag kaning bajiha.
Dag
Daghan ang gisudlang nga trabaho. Murag buto na siguro ni sugod, no.
lib pero
Pero mo na experience lang. Mm, palit na mo ni Jisan Ginger Juicy hotdog.
tin
<laughs> Librehon mo ani. Charot! Bitaw, palit na mo para mahalinan si Jisa.
Kagwapa.
Kagwapa nga bata, oy, og kabuutan ba yan ni? Kiss to mama! <laughs> Sorry sa misan, kay mangumpra sa amin, no?
Pero
Pero kay gigutom na pod, may pagka magkumpra aw. So, nag-order ako sa may abuhan og halo-halo. Si Jay is diri sa Shakey's. So, diri ako sa Shakey's naglingkod kay perteng inita ang may abuhan. Na, halo-halo lang gyud akong kanon, no? Kay nabung na ko ng chicken, pizza, spaghetti, pasta, whatever.
kay
Kay kaning halo-halo wala man gyud ni sa Korea. So, human, palit mi og pizza dito sa G N F kay mas lami daw ang pizza sa Shakey's.
So kaysa
I agree with that. Kasi ang pizza sa Shakey's murag kuan maalat, ganun. Unya nakauli na sad mi sa balay. So ang akong gikompra overall, ako na bayaran is thousand na ni mahigit, pero gamay ra akong nakumpra, no.
two thousand pero
Kung atong tanawon sa una, no, kaning two thousand daghan na gyud ni mapalit, makapalit ang kag sabon, detergent, makapalit ang kag karne sa baboy, manok, pero karon anda ambot mura ka na diyes mil mo one week tilaban ra.
pero
Perte nagyong pagtaas sa mga presyo diri sa Pinas. Gamay pang sweldo monthly kinse mil, kuhaan pas pagkaon, unsa na lang kay mabilin sa ato, unsaon na lang gyud ni Dolores.
ah
Unya kung ikaw babae na kay maintenance collagen, dapat may sabon ka talaga na i-maintain. Ay nako, unsaon na kaha na kung ang sweldo ra mang dryness kayod oy, perte na gyud.
Pati nga buwad nagmahal na ang kilo. Unsaon naman ni, asa naman ta mangita anig kanunon or isud-an? Diyos ko mio marimar.
So mao ra to, no, pasensyain na lang ko kay nagyaw-yaw ko sa akong vlog, <laughs> charis. Pero mao gyud na tinuod, wa nay barato karon nga panahon. Pati isda, two hundred ang kilo, upat ra ka buok. Murag kakanunon ka nga dili.
O karon di anami sa sugod sa Southern Leyte, diba dali ra moabot kaysa magmulticab ka. Mas maayo man ning motor kay dire-diretso ug way hunong-hunong ug way para-para.
Unya, naa ko'y classmate na nagtinda sa isa, no. So ako ni siyang gibinuangan, no. <laughs> Joke-joke lang ba. Unya kay paniudto naman, so akong paniudto is halo-halo. Ang usa nagluto, nag-chicken og nag Nescafe charis. <laughs> So mao ni akong mga cravings karon, ang halo-halo kay wala man ni sa Korea. Mas maayo nang naa ta diri magkaon tas atong ganahan, pero also a diet pod. So nagpalit pod mi og pizza kay lamian daw ang pizza didto dapit sa G N F. Kay niingon man ning akong driver na lamian daw didto sa G N F nga pizza Hawaiian. So didto ko ning palit ug karon di nami sa akong balay. Mao na ni akong gipangumpra na halos one five ang akong na bayaran. So lain-lain ang bayad ani kay naay pangkonsumo sa balay, naa poy pangkonsumo sa mga bata. So lain-lain ni og bayad. <laughs> Nga naa ra ni ang mga teknik. Ang nabayaran ni mama sa akong ipang grocery niya is one three mahigit, and then sa akoa is one five kay mas mas mahal man ang mga pagkaon sa bata og sa gasol nga one three pod. Unya nagpalit po kog mga prutas kay akong Koreana dili mo kaon og luto kaayo. So sa prutas siya kay naanad siya didto sa Korea. Ug mao na ni gamay ra naggrocery, no, pero grabe na kamahal talaga sa mga palaliton karon, no. Murag tilaban ra ang ten mil sa buwan or murag uh, one week ra siguro ng ten mil sa karong mga panahon na ha. Pero sa una, no, daghan na tag makumpra. Grabe lahi na gyud ang mga panahon karon, no. Ay, Ginoo ko Lord, tabang.
Makasampit na lang gyud ka ingon ana nga words sa mga panahon karon, kay unsa na kaha tong walay ikapalit ug unsa nang kaha tong walay gamay ra og sweldo, no, sa binuwan ug naa pay mga yung mga anak ana ba. Unya nagpalit ko og gatas kay nahutdan naman siguro og gatas. So nag-try ko og gamay ra nga gatas. So ang brand niya is Enfagrow, pero day ang presyo day five hundred. Ang S twenty-six po na gamay, it is eight hundred. Ang S twenty-six dapat akong paliton, pero wala naman sila stock nga one to three years old. Ang meron lang is Enfagrow. At ang sabi ko naman sa teller is cow milk. So ang Enfagrow is cow milk. At ayun nga, if like to ni Yura, ito na lang bibilhin ko. Sana nga magustuhan ito ni Bunso. Kasi sa gatas pa lang, grabe kamahal. Ug mao na ni ako nang gipangligpit ang akong gipangkumpra. So mao ra gyud na siya. Mao ra na sa one thousand kapin na akong gipamalit karon, pero kuwang pa na ug palitay pa pud ko og bugas. Unya-unya na kay you know, ning uli sa mi kay naay mga bata ang ilang kaon.